Mga mare, ayan, may anak din ba kayo? Na laging nagpupuyat, este. Kahit masandal, tulog eh. O ayan, tingnan niyo. Sobrang napagod kakalaro ang anak ko. Kahit napakalakas ng mga ingay sa labas. Eh ayan, antok na antok. O sana makarelate kayo. Di na kailangan patulugin ang mga batang pagod na pagod kakalaro, ano? O sige lang. Ayan na. Itulog mo na yan. At sa wakas, ayan, nakatulog na rin ang aking anak. Follow for more, guys, follow.